Wala na nakatira sa dirty kitchen namin yan. <laughs> Dirty kitchen. Charot. Yan ang bahay ng mama ko. Diyan. Diyan. Eh, yan ang bahay ng mama ko. Tapos, mula nang nawala yung papa ko, nag-decide ako na kukunin ko yung mama ko. Doon kami sa bahay ko. So, wait lang. Hindi pa natin na napaglinisan tong ano. Hindi pa, wala pang magmamawer kasi ipapamawer ko to eh. Palinisan ko. Dulo. Kasi yung sa likod dyan ay hindi na sa amin. Bali sa mga kamag-anak, kamag-anak na mga pamangkin ng papa ko. Ayan. So, dito tayo. May manok. Ah, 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 oh, ayan. Manok dito. So, talagang yung damo, mataas na. Kailangan na natin palinisan, di ba? So, if hindi pa nalinisan, papalinisan ko to. Ito, bago naming tanim to, durian. Ang bunga niyan, pag ano, titingnan natin, pag mamunga yan, kung maabutan pa natin sa taon na tagal pa. Ah, mapula yung buto or unod. So, titingnan natin kasi nabili ko yan ay yung nasa picture ay pula. Eh baka pag bunga ay naging ano, green. So, yun. Tsaka, ito yung ano, lanzones. Sana maabutan natin itong malalaki, no? Kasi minsan dito kasi dito sa area na to kasi hindi natin alam sa dami ng tao na pumupunta at saka malilikot yung kamay. Ayun, mas mauna pa makakain kaysa sa amin. So, ikutin ko kayo. Ito wala to. Ginawa lang to para uh, ay, lalagyan ng sasakyan. So, ayan. At saka yan naman na kubo ay gigibain namin yan. At saka yung tindahan na yon. Ang ititira lang namin ay yung bahay. Dito tayo. Kasi next month, mag, ay, mag-ano ko dito, magtatanim ako ng mga sitaw. So, man, ito. Ito yung bulaklak, no? So, ngayon talagang nakita na yung bunga niya. Sana hindi sila malaglag lahat. So, <clears throat> yan, aba-abangan natin ma. Ayan, no. So, ayan sila. So, no, sana. At saka, <clears throat> kaya malalaglag yan banda dito kasi yung mga manok eh. Araw pa naman eh, umagang umaga pa, dyan kayo nakatira, ha? Ano ba yan? Yan. O, diba? Yan yung lansones. Tsaka, Dito. Dito hanggang dito na lang tayo kasi may durian sa taas, baka malaglagan tayo. O, diba? Ayan. Lanzones. Daming bunga ngayon. Pero kailangan natin itong pag mahinog na to. Start na mahihinog. O, tingnan mo man, oh. Dito. Oh, may bunga. Start na siya mahihinog ay kailangan natin bantayan kasi mas mauna pa yung <clears throat> iba makakain kaysa sa atin. Mauna pa yung hindi nagmamay-ari. O, di ba? Ang dami nga ni ari ko. Dito lang tayo, doon tayo doon kasi ano, may durian. So, yan. At meron din tayong langka. Ito kasi, hindi pa na-sprayhan. So, kailangan natin abunuhan at spray, no? Kaya binalot, oh, hindi siya nadapuan ng sakit at may butiki. Yan. Kasi yun, tingnan nyo, mga langga, hindi siya nabalot. Ayan, hindi nababalot sila. Ay, nagkakasakit. So, kailangan daw, may nag-buy sa akin ay isprayhan. Ano ba to ang kabot na to? Ayun, aray ko po. Ay, kati. Isprayhan yan. So, dito tayo. Ayan. Uh-huh. Uh-huh. Ito, may malunggay dito. Tanggalin natin to para makita yung malunggay. Uh. Ala, nabali ang malunggay, kasayang. Yan, oh. Huwag na lang, nabali man. Tayo. So, hindi na kasi ako nakapag ano ng usok dito. Kailangan dito pausukan kasi yung mga anong tawag nun? Si, si, si. Yung basta yun na yun. Oh, iba yung lansones namin namunga ng sapatos. Ayan oh. <laughs> Hello malang mga langga. I-flex ko lang, no. Saan kayo makakita ng lansones na <clears throat> na ano, namumunga ng sapatos? Ayan ho. May bunga. Sapatos yan. Oh. <laughs> Ito, may makakain naman, makain naman tayo. Pag mahinog ito, um, hab-hab na naman ako. So, Ayan. Aamuyin tayo yung durian kung ano na ba siya, mahihinog na. Hmm, malapit na. Malapit na. May ano tayo, maraming bunga ng rambutan. Pero maraming, marami ring naghihintay. <laughs> Ito na rambutan mga langga ay green pa siya, ay pwede na siyang kainin. Hindi, hindi, hindi ganitong green, yung may halo na pagka-yellow. Ganun ba? Yung parang hindi pa yellow yellow talaga. Pwede mo siyang kainin kaya mat-, mata-, matamis na siya. Mahal, maharlika to lang. Oh. Ma, um, ewan ko anong tawag nito. Basta. Yung daming bunga. Oh, ang daming sako. Lalagyan natin basura. Aray ko. Itong sako na to, pwede itong taniman. Andun. Tampa. Teka. Inutusan ako tuloy. Yun na, inutusan ako ni kumpare. Inutusan ako ng asawa ko, mga langga, aray ko. Aray, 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 aray. Sumabit ang puwit ko. May lansones dito. Napaka, ano, tingnan nyo. Hmm, ang puno niya. Tingnan niyo yan. Daming bunga dyan. Sa likod, sa taas. Pero hindi na ako magtagal langga kasi hmm, inutusan ako. Tsaka yan ang rambutan. So, may saging na tayo din na aantayin para lagain, lutuin. So, ayan, tara na. Sarap mag-ihaw ng manok, ano? Kaya lang, maliliit pa to eh. Parang sa akin din. <laughs> So, tayo. Tayo. Tabi ng lansones, mga langga. Tingnan nyo. <clears throat> Mm. Mm. May mahabhab na naman tayo nito. Daming mga bunga doon banda, dito lahat. Season ng lansones. So, dito tayo sa loob. Pasok tayo dito. Yun. Ito yung durian, oh. Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray, aray, aray. Aray ko. Sumabit yung ano ko. Durian. Hindi pa malapit na yung ma... ma hindi, amoyin tayo. Matagal pa. Akala ko malapit na. So, dito tayo sa rambutan. Tingnan natin kung may hinog dito.
Saan ba yung hinog dito? Wala man. Hinog daw, may hinog. Pero wala namang hinog. Ito, hinog ba to? Hilaw man to. Hilaw pa to ah. Oh, hilaw pa. Hilaw. Hilaw. So, maghahanap tayo ng hinog. May hinog na nga daw eh. Saan yung banda? Wala namang hinog. Wala mang hinog. Saan bang hinog dito sinasabi mo, Day? Hinog ka dyan. Baka dun sa ano. Dito. So, dito nga. Tingnan natin. Okay. Kung may hinog. Wala. Asan? Asan? Ay, oo nga. Dire. Ay, di ko maabot. Di nga. Oh, di. Abot ko ba? Tingnan ko ko isa. Matamis tong bunga na to. Ay, aray ko po. Ay, abot, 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 abot. Aray, aray. Kala ko ba marami? Isa lang pala eh. Isa lang hinog. Bakit isa lang na una? Oh, ching. Oh, tingnan yung hinog ko. Oh, diba? Thanks sa papa ko. Nawala ka man pa, pero yung iniwan mo sa amin ng mga prutas, parang buhay ka rin para sa amin. Kahit wala ka na, kahit nasa kabilang mundo ka na, eh, may alaala pa rin naiwan, iniwan mo sa amin. Yung mga halaman, mga tanim. Di ba? Ayun. Eh, so, ayan. Ito naman, itong, itong durian na to ay hindi to tanim ni Papa. Sa asawa ko to. Tanim ng asawa ko. Amarkot ito eh. Tapos yun. Tapos, yung lanzones naman na ano, yung lanzones naman na yan, sinabi ko na yan, sa kanya rin, tanim din ng asawa ko. Pero doon sa, doon sa, andon, sa kapatid ko, out kay mama. Yun, tanim na. Ito rambutan sa amin. Kahit isang puno, mayroon ka lang isang puno. Gusto mo lang kumain, makakakain ka na. Kaya pag may tinanim, may aanihin. So ngayon, kain tayo isang piraso. Doon sa noon, sa nakunan ko doon, isa lang yung hinog niya. Mayroon sa taas pero hindi ko maabot. Dito sa banda dito, marami ng hinog dito. Kaso nga lang, ah, hindi natin maiwasan yung mga bata na dumadaan, no? Yun, kinukuha nila.
Ano yan? Ano yan? Isang pangasantoy. Yan. Yang trapal ba? Ano yan? Ha? Yan o, may hinog na dyan. Ano yan?